Hello guys, tignan nyo ang aming mga tuta. Si Choco nakatihaya. Ayan naman si Cassie oh. Boy and girl ang aming mga tuta. Si Choco at saka si Cassie. Ayan oh, naglambingan sila oh. Noon lagi, lang, lagi silang nag-aaway. Pero ngayon, friend na sila. Ayan.
Mm.
Agoy, Choco oh.
Kasi Choco.
Choco, nakatihaya. Yon, ayan sila. Hmm. Choco! Ay, Cassie! Si Cassie! Ay, Choco! Yan o, si Choco namin.
Iko.
Half lang kanyang breeding, breeding na half. Ito si Cassie. Um, gold retriever daw ito, pero parang may halo na yata.
Amerikana. Mga kuto ba? Mga Amerikano.
Ito lang ang update namin sa aming dalawang tuta.
Mm, Diyos, patantanaw ni Choco.
Hello guys! Good afternoon! Ayan, lunch na ng aming mga alaga. Sardinas ang kanilang ulam. Yan o, si Cassie. Gutom na gutom siya. Gutom na si Cassie. Maganda ya daw, maganda daw yung ano, yung sardinas na ipaulam. Kasi purga yon para lumabas ang kanilang mga bulati. So, ayan. 'Di ba? Lakas kumain, buyag lang. Si Choco, ubos na ang kanyang sabaw, yung sauce niya. Ayan. Sauce niya ay wala na. Tilok na ang sabaw. Bagol lang yung kainan niya. Bagol. <laughs> Yung ano ba, pinag-anuhan ng bunga ng niyog, bagol. Kay Cassie, ito, itong disposable na ano. So, ayan lang guys, update natin sa ating alaga. Humihingi na kasi siya ng ano, pagkain kasi gutom na.